Would be the saddest part.
Pagtapos ng kanyang pagtungo sa North Cotabato at Kidapawan, sunod na binisita ni Pangulong Rodrigo Duterte ang burol ng Killed in Action Soldier Second Lieutenant Miguel Victor Alejo sa Panacan, Davao City Biyernes ng gabi. Naging limitado sa pamilya Alejo ang mga sandali kasama ng Pangulo. Personal na nagpaabot ng pakikiramay ang Pangulo sa pamilya ng nasawing sundalo. Nakipag-usap din ito sa Army Generals kaugnay ng termination ng government ceasefire sa Communist Party of the Philippines New People's Army o C P P N P A. Ang ama ng nasawing sundalo na si Norman Alejo nagpahayag ng suporta sa ginawang desisyon ng Pangulo na i-terminate ang ceasefire. Pabor din sa desisyong ito si Davao Oriental Governor Nelson Dayanghirang. Giit ng gobernador, maaaring mahirapan ng N P A na gumawa pa ng iligal na aktibidad sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Sa isang pahayag, sinabi naman ng punong ehekutibo na nawala ng pamahalaan ng maraming sundalo sa loob lamang ng apatnapu't walong oras. Inilala naman ng mga mista at kamag-anak si Victor bilang isang palakaibigan at madaling lapitan. Si Alejo ay tubong Nueva Ecija at miyembro ng Philippine Military Academy Sinaglahi Class of twenty fifteen. Nananatili namang matatag ang naiwang nobya ni Alejo na si Pinky Agaid. Muli niyang sinariwa ang mga sandali kasama ng minamahal, lalo't pinaplano na pala nila ang magpakasal.
Kaya sobrang Though sinasabi niya noon na talagang kasama yan, kasama yan sa trabaho namin, kasama yan sa sinumpaan naming trabaho. Pero hindi ko inaasahan na ganito kaaga. Ang dami-dami pa naming plano. Sobrang ano ng pangarap niya, mga plano namin. Actually, may mga drawing na kami ng, may drawing na kami ng gagawin naming bahay after ng wedding. May mga pangalan na yung magiging anak sana namin. Basta ang ano lang niya, gusto niyang maayos, ma-, maging ano ba, mapayapa yung bayan natin, sabi niya. Nag-aano tayo eh, kaya tayo nandito ngayon, sabi niya. Para sa ano ba, magiging future din, para sa mga bata, sabi niya.
Magugunitang si Alejo ay napatay sa isang engkwentro sa pagitan ng New People's Army sa Sitio Paliwason, Lambog, Manay, Davao Oriental nitong nagdaang Miyerkules, kung saan nakapag-recover din sa pinangyarihan ng insidente ng M sixteen rifle at A K forty-seven. Inirekomenda naman ng A F P ang isang National Day of Mourning para sa fallen soldiers.